Ah, magandang hapon po mga kaparmbin. Patapos lang po magtinor. Yan. 1 kilo, isang ganito. Ano may?
Meron 2 kilo dyan.
Pag po malaki-laki, 2 kilo. At tayo po mag-deliver sa mga umorder po. Pati sili.
1.1 yan.
Yan oh. Ilan ba na andun mo?
Dalawa pa. Naka 53 kilos po kami lahat.
Sino kasama niyo, Toy? Si nanay mo na.
No, oo.
Sino kasama niyo, Toy?
Si inay.
Oh. Oh.
May nagchat po sa akin. Na-order po ng 150 kilos sa bayan.
Ano kaya? Kaya? Pagka mo extension.
Pag lahat na nabunga.
Oo. Sana po yung ating ano yun, madalhan. 150 kilos. Kailan kaya yung kulang pa rin po ang talong.
Ay di ni pangalaan sa amin.
Kagulo na po.
<laughs> Kukulang pa.
Kulang pa rin na yan. Ano kaya?
Pag nagsabay-sabay siguro yun gumawa.
Yan. Ayan po yung ating dala. Oh.
Kakunti reject.
Ilang piraso na?
Ay, di sa dyan, tinira ko na yung iba. Hindi binigyan ko sila.
Ah, binigyan mo na.
Walang may mga butas.
Ay, wala.
Wala.
Maganda ano.
Ang pinaka-reject lang ay di yung medyo gumulang-gulang ng kaunti. Pero pwede pa yun.
Mga...
Hindi na lang pwede sa pambenta kasi yun ay aabutin ng gulang.
Oh. Para po yung magaganda na rin. Kung tayo po madalian. Mamaya ako magagastate kapag araw.
Meron pa ba?
Gusto rin.
Oh?
Oo. Ano man ang ano? Kalabasa. Isang pitak pa doon.
Sabi ni tatay, talungan mo na lang daw yung tubigan.
Ah.
<laughs> Kung wala ka mapagtaniman.
Wala, bata.
<laughs>
Hindi na. Oh, talong po.
Ang taray naman ng driver na to, ha? Ano ba yan?
Pare, talong. Talong, bagong pitas pare. Talong po dito. Bagong pitas. Mamaya rin mahal na doon. Mahal na rin doon.
<laughs>
<laughs> Papatungan na rin.
60 lang po.
60 po.
Uy! Naatras.
Ayun po ang ano ay kalakaran kaya. Are po 1 kilo yung ganari oh.
Maganda naman.
Wala yung mga sira.
Bagong pitas pati.
Yung sili, 20. Isang plastic, oo.
Ang isang balot. Ara po, panigang.
20 ang isang ganun. Kuya lahat.
Ito isang kilo ang tingin ko.
<laughs>
<laughs> Sukat po yan dito ay. Sa ano yan, digital.
Digital po timbangan yan.
20 eh.
Oo, 20.
Mare oh, talong.
Yung sili, 20. Yan, nahulog pa ang isa.
Ay, nahulog pa. Teka, teka.
Nabawasan ng piso. <laughs>
Nabawasan ako. Sayang.
Nabawasan ng tawad.
Kano yung ganun? 20?
Oo.
Nabawasan ng tawad.
Ng ganito.
Bila akong talong.
Mm.
Maganda yung mahinog na sa sili.
Ay, marami doon.
Ayun ba iniwanan ko sa bahay?
Ibig ko sabihin, wala kayong panawad.
Ay, wala po.
Ay, wala po.
O, dapat ay nagdadala ko ng panawad.
Magkano dito?
Next time po. Ay, wala naman ditong ano eh. Walang reject.
Wala man lang na-reject ay.
Hindi, joke lang, joke lang.
Walang reject.
<laughs>
May gantaan.
Bale, magkano yun?
Maganda.
Ano, 80.
Sukli me.
Naku, wala yata akong barya.
O, 70 na lang.
Ito, magkano itong gantong karami?
May panukli ka?
Ito lang.
Mamaya, maghahanap.
Tatlo lang naman ito.
Naku, wala. Walang coins.
Ay, lalo na rin. Oh.
<laughs>
<laughs> Buong-buo na ito.
Wala.
Lalo nang nabuo.
Magkano to?
Alin? 60. Meron ako sa 500.
Oh, sa ano, wala.
Wala dyan.
Kala mo walang bariyan.
Walang 10.
Dami ano.
Pagbili mo na lang, tito, ang 10.
Aayos ng harvest mo ngayon.
Ay, oh.
Lako ka uli ha, lagyan mo ng may hinog.
Bili ka?
Oo.
Ah, sige.
Ay, sukli kay dito. Ah, mamaya na pagbalik.
Sige. O, sige, pagbalik hawaki at ako magsusukli.
Sige, mamaya po pagbalik. Yan, bumili si Pinsan.
Magkano suklian ko kay Lolo?
Tig-10 kayo sila.
Tig 10.
Yan, magkapit bahay man, bigyan mo 20.
Ayun, ibigay mo nga yung 10 doon kay Tito Iyong.
Ay, sige.
Tito Iyong! Nandini kay ano ang 10 mo?
Oo.
Nasa akin!
Bigay mo na lang ha.
Gaganda ng Akin na ito, Lolo Iyong!
Oo. Pang ano, pang tinapay.
Ganda ng...
Sili po tita, meron daw sili.
Ay, mayroon.
Ay, ito pala oh, 10.
Ah, meron ka po. Eh, di kulang naman.
<laughs> Ikaw na lang magbigay doon ha.
Gaganda ng kwan, ano, prito.
Opo. Opo, prito, tsaka yung may ano po, itlog.
Ayan.
Oo.
Wala ka doon.
Tara.
Allah.
Salamat po.
Kala ko daw siya mag-isa.
Tara. Dini, mga ano po.
Sumigaw ka.
Dalawa na ito ay.
Talong po, talong. Dito po sa baba, marami ditong bahay. Kuya, talong. Asa si Kuya Randy? Ah. Chu. Baka rin mga gatotoy. Nini. Talong po. Tao po. Talong po, bili po kayong talong. Bagong pitas po. 60 po tita ang kilo. Ara po. Oh.
Talong-talong. Magkano talong?
Talong ate, 60 po. Bagong pitas po, oh.
Wala pa akong pagbili, be.
Oh.
Nagkukupras pa.
Yan, oh. Doon nga po sila nagbilihan sa taas.
Nagkukupras pa kami.
Opo. Bagong pitas po.
Kalahati limon.
Ay, pwede po kayo magkalahati ni ate. Magkapit bahay. Ikaw ate, tita.
Kalahati daw marangay di.
Oh.
Magati pa.
Maghati kayo, ari po. Oh.
Ilan ba laman?
60 po. Pili po kayo.
Pararas man niya.
Pares lang po. Yan.
Hindi, meron kasing madami kasi ibang maliliit.
Ay di, maliliit po yung tita.
Magandang maliliit.
May timbangan man dyan si Maring Rita.
Oh. Ay sige, oh. Hati kayo.
Besos ko,
Sige.
Yan.
bilangin nyo na lang.
Yan, pwede, ilan ba ito?
<laughs> Eh, di, para parehas, oh.
Apat.
Malamang pa.
11 oh.
Oh, kaya nga. Yun madami ang kuha ninyo.
Pili kayo.
Ito, madami ba?
Yan.
Oh, yan, madami.
Yan po. Tigilan po.
Hindi man yan Maring Heidi nasisira eh.
Hindi po yan. Ilan pong piraso?
12.
Oh, di tig-anim kayo.
Oh, tig-anim. Ganun lang, kahit pa yung timbangin nyo, parehas yan.
Oo.
Marami, tag-anim tayo.
Oo.
Ito mo na bin ha.
Timbang.
Opo.
Meron ako kasi pangkalahati lang.
Salamat po. Ikaw, tita.
Sana kung may sili kang magkano?
Talong po, tita. Andun po, tita, sili. Panigang po. 20 po yung isang balot na. Gusto mo po, dalang kita. Ay, sige, kukuha po ako doon.
Dalawang balot.
Ah, dalawang balot po. Ay, sige.
Magkano bang kilo niya?
Ay, nakabalot na po yun. Hindi ko alam kung ilang kilo yun. Basta't isang tali po, isang plastic po ay 20.
Nag-garbage pala kayo, kaya sabi pala ni Lily wala kayo.
Opo.
Ilan na ang sili?
Dalawa. Asawa ni Tito Akoy.
Ilan lahat? Ay, ang gasolina.
Natagas.
Ayan pala pinatay.
Yan. Dalawa daw na rin.
Magkano suklian?
40.
Bakit 40? Ilan ba nabenta mo?
Doon sa isa. Isa, dalawa. Ay, may bayad ito ay.
Magkano? Ay, wala pang bayad ng sili.
Wala pa.
O, ayan, 40 yan.
Ito nang ibibigay ko doon.
Sino bang may suklian?
Si Aling Heidi. Ari po, dalawa.
Ito, at baka, sabi mo, barya bayad dun sa isa.
Oo. Ari po yung pansukli sa kabila. 1/4 po isa. Ay, wala tita. Barya na lang po. Ari po.
Puti ano?
Opo. Ah, paninda rin po dito. Ah.
Tinitingin-tingin ko yung
Ay, siya nga po.
ganda.
Salamat po, tita. Oo. Ayos na po. Sa sili.
Me. May binta tayo. Yan oh.
Ang galing mo.
Oo.
Wow, galing mo magtinda, ha?
Tara, tara. Tayo po yung mga ano na uli. Malipat naman.
Galing ni Daddy magtinda.
Tara.
<laughs> Ano ako sumakay sa driver?
Sige pre, salamat.
Nauna pa ako sa driver ko na ba?
Sama tayo. Bawas na nini. Oh.
Alay,
Ilang kilo? Ilang kilo may ito? Ah, 12.
12 ata yan. Tiga 2 kilo yan eh.
Oh, lagi dun.
Ito muna lang, ipakumapa ko.
Fresh po.
Lahat tiga 2 kilo to. 3. Tika.
Anong gusto, bebe?
4.
Lungta.
5. 6 to la.
Paborito bagasan niya.
12. Baka bumag.
Baka bumagsak yan.
Ha? 60 po.
Yan. Kakunti na po yan oh. Ubos po. Saglit laang oh. Kay tita na laang po yan. Doon sa kabila.
Oo nga. Yung kay Kakantisi nga, ay iniwanan ko doon kay ate ano, kay Tita Mili. Kay Tita Mili.
Wala bang tao doon?
Ibebenta ko sana, eh, baka ako naman magtampo sabihin eh, hindi ko siya dinalhan.
Ay, nag-chat naman ah.
Oo, nasa chat naman nga. Dalhan daw siya 1 kilo, ay wala nga. Sabi ko ba, ay doon ko na lang sa binti.
Tara, salamat ate.
Kay Tita Sally.
Tara kay Tita Sally.
Ano ako yung puno? Hindi pa ako.
Alay.
Yung puno.
Kulang at kulang eh.
May taong naghihintay sa'yo kung nandang kakain doon. Ay, nahulog.
Aba, ba't nawala na yung ano dito?
Ay, naman. Hindi ko rin siya.
Ah, ba't nawala na?
Hindi, umiinom.
Sa, oh, tita.
Oo, alam na ako.
Nawala yung ano oh.
Laglag na yung pet ko.
Nawala na tita. Ba't pinabarsa mo?
Sarado. Ba't pinaurso mo?
Yung ano po?
Ah, ay, ano na, natuyo.
Ah, natuyo na rin.
Paalis na kayo.
Ay, bigay kay tita.
Oh. Ay, sili. Wala pa. Hindi pa ako nakapitas. May utang pa ako sa'yo, ah.
Kulang, kanina may pitas ay kulang.
Magkano na?
O di 60, 60.
80 na. Magkano ba yan lahat? 235.
Tara na. Lalabas si Nini.
Ubos po. Oh.
Ba't akong sinangat?
Yan.
Memorize man.
Ubos po.
Kung galing mo mag-ibig.
Uy, hindi kita na ibili. Gawa ng busy kami nung ano.
Oo nga. Ay, may bibili lang man ako. Uy.
Ayan po si tita. Oh. Sige, ingat po. Oo.
Kanikan ka na.
Oo.
Tara, uwi naman po. Kulang pa po kayo. Saglit lang po.
Ay, saksakan yan, tutoy.
May isang oras siguro, ano.
Oo, wala. Saglit lang. Eh, kulang pa nga po.
Kulang.
Kakausapin ko po yung puno. <laughs> Sabihin ko, bumunga na uli. <laughs> Minamadali.
Ay, salamat.
Batiin mo si Kuya Puroy. Uy, nandiyan si Kuya Puroy.
Ha?
Ayun. Wow!
Oh.
Sipag!
Oh.
<laughs> Nagpapapawis ka ata.
Tatabas po ah. Ay, si Kuya Puroy po. Oh.
<laughs> Shout out!
Tatabas. Sige kuya, salamat.
<laughs> Ah, saan napunta ng tropa?
Birthday.
Talong.
Talong po, pero wala naman ah.
Bus na. Oo.
Ubus po.
Wala na pala naman.
Ano kayo, mamimiss na, ate?
Oo.
Magandang hapon po mga kaparmbin. Ay katatapos lang po natin na magtinda po sa sentro po ng ating barangay po. Ay nakakatuwa po magtinda. Ay saglit lang po ay ubos po agad yung ating panindang talong. Nasa 53 kilos nga po yung ating naputi. Ay kaninang umaga pa lang po. Sa bahay po ay nagtitimbang po ay may bumibili na po. Tapos ngayong hapon tayo pinag-deliver, ayun. Naubos din po. 60 po ang bigay namin kada kilo po. Sa ibang manininda po ay 70 po ay. Nagbawas po tayo ng 10 pag po sa retail. Tapos po ay ipinost ni Mami sa Facebook po. Ay yung kakilala natin sa bayan po si Ate Marcel po yung magtitinda sa palengke ay na-order po sa atin ng 150 kilos po na talong. Ay baka po sa ngayon hindi pa natin mabibigyan po at hindi pa naman po masyadong madami yung ating bunga ng talong. Pero sana po mabigyan din natin kung makakadami ang bunga po. Salamat po sa blessing. At kaninang tanghali po, alas 12 ng tanghali, pumunta po tayo dito. Nung pagkasundo po natin sa mga bata. Sinalabang ko po aring ating grass cutter po. At natapos na din po natin mga kaparmbin ito nung kahapon, na hapon, hindi lang po tayo nag-video. Tayo po hapon na rin tayo umawas din ay. Hanggang doon po sa ating Baba po, yung sinasabi ko po. Yan oh. Tapos na rin po yan. Alanganin lang po yung pagkatuyo ng ating dayami. Ang akala ko po ay uulan kaninang tanghali kaya dalian po ako magsilab kanina. Ay siguro bukas na lang po uli. Testingan po natin pala. May dala akong later pala. Yan oh. Kung lilinis na rin. Masyadong makapal pa. Para po mabawas-bawasan ng ano. Dayami po. Kapal ay. Yan. Ito lang naman po masisilab niyan. Yung grass cutter natin ay hindi pa rin po talaga oh. Ayaw pa rin maglingas, hindi pa to yung maigi. Bukas na po. At ngayon po mga kaFarmVin ay magagrass cutter po tayo ng kaunting oras po din eh. Maaga pa naman po. Alas 5 pa lang ng hapon po ay nanghihinayang po ako at maaga pa naman. Ito naman po yung ating taniman ng kalabasa po. Ito po may mais na ay yan oh. Ay doon po sa baba ay bakante pa rin. Ay nanghihinayang po ako. Ah, sibol na rin po ang ating mais din eh. Yan oh. Yan, ito po. Dito po sa isang luang natin, kalabasa naman po ang ating project din eh. Yan. Hari po, yan oh. Kalabasahan naman natin. Maigi rin po may tanim. Yan, ito. Tapos sa taas po ay kaingin natin yan po. Ito mga isa natin. Tapos ito. Pababa po. Hanggang dulo po doon. Sibol na po ang mais oh. Nakakatuwa na yan. Masimula na po tayo mga kaFarmVin.
Nakatapos na po tayo mga kaparmbin. Akala ko po kanina ay ano ay hindi matatapos kanina, unang tingin ko pala ang ay yun nga po, ating tinagaan pong <laughs> mawirin. Kumbaga nga po ay kung masaya ka po sa iyong ginagawa mga kaparmbin ay ano, hindi mo namamalayan ay madali pong matatapos ang iyong ginagawa. Tapos po ay hindi mo po ba ramdam ang pagod sa iyong katawan kapag ka masaya ka po sa iyong ginagawa. Ganun po ang naramdaman ko. Kaya ito po ay saglit lang po nating ginaras cutter po. Kumbaga po ay tuloy lang po tayo sa ating ginagawa, maging masaya po. Namamalayan mo po maya maya tapos na po. Katulad po nito. Ang kanina po sabi ko ay baka kalahati lang po ang ating matatapos. Ito po yung ating project po. Ito naman po ay malawak-lawak din po siguro ito. Yan oh. Isang ano po ito eh. Luang po yan oh. Taniman po natin ng kalabasa po. Maigi rin po kapag ka may tanim ay di. Kapag nag-ani, ay di, kapag bumunga ay di may pangulamin tayo. Libreng pangulamin po. Ganun po. At tayo naman po ay uuwi na. Gawa ng ay hapon na naman po. Oh. 6:30 na po ng hapon. Oh, yan. Nadilim-dilim na nga po. Ay malulubat na po ang ating ano, GoPro. Nalimutan ko po ang battery yan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Ingat lagi, ingat bless po. Bye bye po mga kaparmbin. Ay lubat na.